Papogi yan. Kasi alam niya kung sino may problema eh. Bakit kailangan pa lahat eh mag-tender na courtesy resignation? Tapos hindi pa siya tapos dun sa isa, nasa GOCC na siya. Medyo mahirap yung GOCC ha, kasi may special mandate yan. May special charter ang mga GOCC.
At dahil sa inconsistent performance at mga kapalpakan ng Administrasyong Marcos Jr., kasama na nga ang mga pangakong napako, ay pinaparesign din ito ng taong bayan. Ngunit ang tugon ng Pangulo, bakit daw siya magre-resign? Eh wala naman daw siyang problemang tinatakbuhan. Pero para kay Tiquia, sa nakalipas na 3 taon, walang ibang ginawa ang Pangulo kundi talikuran at takbuhan ang mga pangunahing isyu ng bayan na dapat sana'y tinutugunan. Isa sa mga halimbawa ay ang isyu ng pondo ng PhilHealth at ang People's Initiative o PI kung saan sangkot ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez na hanggang ngayon hindi pa rin alam kung ano ang kinahinatnan.
Sa tingin ko, klarado yung first 3 years, takbo lang siya ng takbo. 'Di ba? May problema sa budget, may problema sa PhilHealth, may problema sa pinsan niya. Anong ginawa niya? Huwag natin kalimutan yung People's Initiative, ha? So lahat yan, since 2023, budget ang inuuga nila. So, ano solusyon mo doon?
Samantala, para naman sa isang ekonomistang si Dr. Michael Batu, wala nang natitirang pag-asa para makabangon pa si Marcos Jr.
Eh, lame duck na si President eh. So if you're lame duck, there's no more incentive for you to do things that would provide na magandang buhay sa ating mga kababayan kasi you're already a lame duck.
Actually, ang problema talaga ni Marcos, hindi communication lang, Ma'am Lorraine, Attorney Bosantog, kundi governance. Ang problema niya, governance. Tinumbok niya ni Vice President Sara Duterte, bakit siya umalis sa pagka-member ng gabinete ni Marcos. Sabi niya, hindi niya alam pamunuan ang pamahalaan, hindi niya alam saan dadalhin ang direksyon ng bansa sapagkat wala siyang alam talaga sa pagpapatakbo ng isang gobyerno. So it's not a problem of communication only. It's a problem of capacity to lead, capacity and competence to govern. At may pinanggagalingan yan at ako'y naniniwala sa iyo, ma'am, scientific yan, doktor ka, nag-aral ka ng medisina, sa pareho din naniniwala ako kay Atty. Bosantog dahil abogado siya pagdating sa batas, alam niya yon kaysa ordinaryong mamamayan na ang pinanggagalingan ng incompetence, moral bankruptcy, insensitivity sa kalagayan ng taong bayan, at na walang direksyon at walang kaalaman paano patakbuhin at paandarin ng gobyerno ng tama, ay dahil siya ay lulong sa problema sa illegal na droga at hindi lang kahapon, ngayon o bukas, kundi chronic, matagal na niyang itong problema kahit hindi pa siya pangulo ng bansa. Ngayon, ma'am, ang tanong ko sa inyo ni Atty. Bosantog, Maliban sa pagkaproblema niya sa hindi kapani-paniwala ang mga pahayag niya, sinabi ng dalawang mga eksperto na yon sa observation sa pangpolitika at pang-ekonomiya na si Marcos ay pabagsak na at walang nangyayari sa kanyang 3 na taon na nakaraan, puro lang salita at puro pa hindi tumutugma na pagsasalita. So saan tayo pupulutin ito, Ma'am Lorraine, Attorney Bosantog, ang sambayanang Pilipino? Ma'am Lorraine.
First, no, gusto ko, maganda yung punto ni Malu, ni Professor Tiquia, very valid, no, na palya talaga yung communications group. Napakahalaga ng communications kasi I was part of the communications team of PRRD. But at the same time, it was such an easy job because he was such a strong leader at saka very highly competent, an executive who was so excellent talaga na ang dali-dali lang nung trabaho namin sa pag-communicate. But certainly, we had to do our jobs. Kaya lang, paano mo gagawin yon, ano, Professor Tiquia, kung ang Communications Operations Office ay ginawang PR firm ni Liza Marcos na ang kanilang focus ay kailangan mapayat yung tiyan niya. Kailangan manipis yung kanyang ano, kailangan manipis yung mukha niya. Puro Photoshop ang ginawa. Puro mga vloggers ang binayaran. Ganun lang yung scope nila, no, that incompetence, no, na they have no idea what communications of the office of the president means, no? So this is all the fallout of all that, but at the very heart, yung sa pinakapuso ng problema dito ay ang isang taong walang kakayanang mamuno. Wala siyang kapasidad. Yan yung pinaka itinutumbok natin, no? Kahit na patagalin mo dyan yan 48 million, a million lifetimes, no? He will never, because he is burdened with a substance abuse disorder. And apart from that, kasi I read the letter of his own father, no? His own father said our problem is Ferdinand Marcos Jr. He's lazy and carefree. And apparently it hasn't changed. He's very lazy. No, so he's not fit to be president. Hindi niya kaya. Hindi niya kaya.
Yeah. Ma'am, sa ating mga nanonood at nakikinig at nagsusubaybay sa Bigwas ng Agila, si Attorney Bosantog po ay may isang schedule lang. So nauna na po muna siya. Kami na ni Ma'am Lorraine po ang magpo-kompleto ng ating episode for today sa Bigwas ng Agila. Nais ko lang idagdag doon po, ma'am, no? Ang communication ay magiging makabuluhan lamang sa isang pamahalaan kung ito'y tumutugma sa katotohanan.
At ito ay nakabatay sa totoong interes at kapakanan ng mamamayan. Kaya kay Rodrigo Duterte, kahit hindi siya fluent mag-English ng swabe-swabe, na pang-oratorical, pero siyempre pang-abogado na English, magaling siya. Pero ang kanyang pananagalog, ang kanyang pagsasalita ng Tagalog, medyo butal-butal dahil Bisaya talaga. But people love to listen to him. Not because of the way he talks, but the way he delivers the message. Sapagkat ang mensahe ni Rodrigo Duterte ay nakabatay sa katotohanan, kalagayan, karanasan, at aktwal na nararamdaman ng taong bayan ang sinasabi niya. At ang interes ng taong bayan nare-reflect sa sinasabi niya. At kapag sinabi niya, ginagawa niya. Hindi niya binubulatik ang taong bayan. Tama po ba, ma'am? Kaya ang gobyerno ay magiging epektibo ang kanyang communication. You don't have to hire billions na bills para sa PR, magbayad ng media retainers, ng mga troll farms sa vlogging at iba pa. Pero ang iyong ginagawa, ang nagsasalita at nagsasabi kung anong uri ng pamahalaan mayroon ka at anong programa mo bibitbitin ang buong bansa bilang pinuno at leader ng bansa.
No, and Eric, no, in fact, si Bongbong Marcos has in his service not just government communications but Western media, no, US-backed media.
Yes.
And yet the product is so rotten. Kahit na ano pang gawin mo dyan, kahit na ano pa, no, mighty forces are behind Bongbong Marcos to make him look good. And yet minus 29, which means that the Filipino people don't feel that any good thing that has happened in their lives because of Bongbong Marcos. Why? Why? Because he's fully incapable. Hindi niya kaya. And the people who should know this are the very ones who are propping him up because they benefit from it. I'm talking about Lucas Cascas, no?
Yes.
This tragic figure, unprincipled former Chief Justice. Na when you look at him now, oh my gosh, no, talagang a tragic figure talaga na you're going to leave this earth at ganyan ang ginawa mo sa Pilipino. Na marami sila, marami sila. No, age is really not a function of wisdom nor maturity. And Lucas Bersamin is a very good example of that.
Correct.
He is totally bereft of principle. No, so yan ang nagpa-prop up dito sa president na ito who is an empty sock puppet, who is walang kapasidad, nothing. He's empty, he's vacuous, wala siyang kahit nga sarili niyang buhay hindi niya kaya. Kasi nga meron siyang substance abuse disorder at yan ang pinaka-problema natin ngayon, no? So, yan ang, yeah.
Ma'am, si Bersamin siya yung example ng mga naunang mga pagbibigay ng guidance ng ating mga matatanda, yung tinatawag na adage, no, yung mga pananalita na may lesson para sa mga bata, yung dapat ikaw ay matuto sa karanasan at matuto kang kilalanin ang kalagayan ng katotohanan upang ikaw ay hindi tumanda ng paurong. <laughs>
Yeah.
Tumatandang paurong ang ibig sabihin po niyan, walang pinagkatandaan. Ang edad niya at ang kanyang inabot sa antas ng lipunan ay hindi tumutugma sa uri ng kanyang mga nagiging paninindigan habang siya ay papalapit na doon sa pag-uusig ng kanyang tagapaglikha. <laughs> Habang siya
At saka ano, at saka Eric, on social media, there are loud whispers of corruption, 'di ba? So, with all of them, no?
Yes.
And yet there is no shame. No shame talaga.
Yeah.
No?
Kapal moks.
Talaga. Yeah, ano, ay, kasi dito, ang ganda kasi talaga, no, na ang isusunod natin, susunod, no, kailangan talaga kasi this is costing us so much, no, as a people, na dapat matuto tayo dito na ang ilalagay natin, napakahalaga pala ng leader na may abilidad mahiya sa Pilipino. Ito mga ito, walang abilidad.
Yes. Mahalaga yon.